Modern jeep or traditional jeep. So, kayo na po mamili guys kung ano po ang gusto nyong jeep dito sa Pilipinas. Ayan po, sumakay po ako ng modern jeep. Ayan, nagbabayad din po. Ganyan, abot-abot din po. Pero medyo maluwag-luwag po sa loob. May hawakan, parang bus din po or MRT. May hawakan, may mga railings. Ayan, susukli din po si Kuya. Ganyan din po ang bayaran, kalakalan. Di tulad sa ibang bansa, card na lang ang pinambabayad. Ayan. Yan po yung pamasahe rate. Pag traditional jeep, 13. Pag modern jeep, 15. May CCTV din po yan, mga idol. Ayan, kagandahan, may CCTV. So, maganda din po kasi may CCTV. Ayan o. 24 hours, apat na CCTV po yan. At saka mayroon po aircon. Medyo mainit na panahon, pwede ka magpalamig. Ayan. Mayroon din po yan TV. Pwede ka manood monitor. So, kayo na pong bahala kung ano po ang gusto niyong jeep, guys. Thank you for watching.
Modern jeepney.